Kamusta mga boss? Welcome sa aking munting channel kung saan may kantahan at may kwentuhan pa. Ang kanta, kwento. Bago tayo tuluyang pumasok sa eksena ng hinahangaan nating family band, marami silang kasabay na talagang namamayagpag sa eksena noong mga panahong twenty twenty-three at twenty twenty-four. Baby na baby pa lang sa eksena ang Missioned Souls noon, kasabay nga ng mga bandang tulad ng Franz Rhythm, Sweet Notes, Don Petok, Elias at marami pang iba dito sa YouTube at maging sa Facebook page. Ngayon pagpasok ng twenty twenty-five, tuluyan ng bumulusok sa eksena ang pamilyang Alipio o Missioned Souls. Paano nga ba nila lahat nalagpasan ito? Bago tayo magsimula, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel at pati na rin sa ating Facebook page. Tapos pakicomment din kung tagasan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat. Iisa-isahin nga natin ang dahilan kung paano nila nalagpasan ang mga katulad ng Franz Rhythm, Sweet Notes, Elias at Don Petok. Bago iyon, kilalanin natin ang mga ito. Una ang Franz Rhythm, isang family band na namayagpag bago pumasok ang pandemya noong twenty nineteen hanggang twenty twenty-four. Dahan-dahan nga silang naging matumal sa pagiging aktibo ng pamilya Birad of Franz Rhythm. Marahil mas napagtuunan ng pansin ng mga batang Birad ang kanilang pag-aaral, kaya naman halos twice a month na nga silang nakakapaglabas ng bagong cover. Dahil dito mas nanaig ang buhay na buhay na mga cover ng Missioned Souls pagpasok pa lang ng twenty twenty-four, lalong-lalo na pagpasok ng twenty twenty-five, rumatrat ang pamilyang Alipio at sa nakalipas ng isang taon, nakamit nila ang one hundred K silver button dito sa YouTube.
For the one who owed me to the one who stole me once, yeah, she's a friend of mine. So take it So take it easy. Ikaw ba'y nalulungkot? Babalot ba ng puot? Maraming hinanakit sa mundo. Ito'y di galing sa mundo, tungo sa pangakong paraiso.
Tumungo naman tayo sa dalawang couple, sila B J at Charlotte at Don Petok, bago pumasok sa eksena ang Missioned Souls kasabayan ng Franz Rhythm ang dalawang real-life couple na ito na umaani ng maraming views at subscribers dito sa YouTube at maging sa Facebook page. Iba naman talaga ang banata ng mga artist na ito dahil ang mga couple, sequencer band o may accompaniment sila na music habang kumakanta, samantalang ang Missioned Souls ay live full.
Then I look up in the sky and I'm thinking, why, why?
After all the carries and the laughter, no one is like you. I am not a preacher with a sermon, I'm so in love with you.
So just look up in the sky and you'll find out why, oh why. These are all the many changes in my life.
We ended up at the Grand Hotel. Smoke on the water, fire in the sky. Smoke on the water.
Tungo tayo sa huling artist na si Elias habang umuukit ng kasaysayan ang family band na Missioned Souls sa larangan ng husay sa pagtugtog ng mga instrumento sa murang edad. Si Elias naman ay nakahakot ng million crowds sa kanyang reggae voice at pamatay na dance moves. Ngunit hindi rin nagtagal ang kanyang pamayagpag. Marahil nagsawa ang mga fans o baka rin dahil sa iba't ibang kontrobersyal na kinasangkutan niya.
Your love is like bad medicine. Bad medicine is what I need. Oh. Bad medicine. I ain't got a fever, got a
Anyway mga kakwento, masasabi ko na ngayon na talagang pagdating dito sa YouTube, ang mga nakasabay ng Missioned Souls ay natapatan na at nahigitan na nila sa iba't ibang aspeto. Ngunit ang talagang nagpapabuhay sa fans ng family band na ito ay ang kanilang consistency at lagi namang may bago at kahangahangang husay sa kanilang murang edad. Masasabi din natin na walang permanente sa mundo. Ang kasikatan ay parang isang gulong. Minsan nasa ibabaw at darating din ang panahon na nasa baba. Ang mahalaga ay patuloy lang. Sila ay humahakot ng mga fans. Sa Facebook naman, namamayagpag pa rin ang Sweetnotes, Don Petok at Elias. Huwag sanang mag-take nito as personal na atake. Lahat naman ng nasabi ko ay bunga ng aking higit isang taon na pagko-content sa mga artist na aking nabanggit, Franz Rhythm, Sweetnotes, Don Petok at Elias. Umaasa pa rin ako sa muling pagsigla ng kanilang mga karera dito sa YouTube at sabay-sabay silang mag-perform sa iisang stage. Kayo ba mga kakwento? Naniniwala ba kayo na ang Missioned Souls na ang prime ngayong taon at mas nakukuha na nilang atensyon ng maraming fans dito sa YouTube? Tara at pag-usapan natin ang mga suhestyon ninyo sa ating comment section at huwag kalimutan mag-subscribe sa ating mga Pilipinong artists dito sa YouTube gaya ng Missioned Souls. Muli, kung bago ka dito sa ating channel, hingin ko muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel at pati na rin sa ating Facebook page. Tapos pakicomment din kung tagasan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat.
Sana mga kakwento ay mag-join kayo sa ating membership. Ito'y twenty-five pesos lamang upang ma-access nyo ang ating mga special emoji para sa comment section at mga early access sa ating mga content at marami pang iba. Salamat na agad mga kakwento. Salamat sa pagsama sa akin hanggang dito sa dulo ng ating kwento. Muli, ito ang Kanta Kwento na nagsasabing mabuhay ang talentong Pilipino.